Tiniyak naman ng N C R P O ang seguridad ngayong pista ng Itim na Nazareno. Para sa update, makakausap natin si N C R P O Regional Director, Major General Jose Melencio Nartatez Junior Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Oh, magandang tanghali po sa ating tawa tagapakinig at lalong-lalo na sa iyo, uh, Ading Maricel. Uh, magandang tanghali.
Opo, magandang tanghali po. Sir, una sa lahat, kamusta po yung assessment ninyo diyan po sa sitwasyon sa Quiapo Church? I understand nasa Arlegui Street na po yung uh, andas so far. Kamusta po?
Um, uh, so far, binabaybay niya po yung uh, o lumampas sa kalahating point kasi meron tayong point or segment na tinalaga para for monitoring, for security for purposes, para segment by segment ay namomonitor at the same time uh, uh, natitignan natin, lalong-lalo na sa uh, public safety. Um, nakakatuwa dahil uh, nakatalaga tayo ng uh, uh, magandang datos. Ang isang magandang datos dito ay, uh, of course, uh, makalipas ang uh, tatlong uh, taon, sabik ang mga tao sa upang uh, ipakita nila ang kanilang faith sa ating Panginoon or uh, sa paniniwala nila. Humigit kumulang na three point two million ang nati, uh, naitala natin mga deboto. Starting from uh, uh, the moment nagkaroon ng mass, midnight mass dun sa Quirino Grandstand, hanggang ngayong segment uh, segment on point seven. Yung point seven nandyan na po sa uh, Arlegui. So medyo mabilis po ngayon. Uh, kanya nga lang, nakakita tayo ng uh, or nakakaroon tayo ng datos na mga nasaktan at uh, mga nahilo. Ito po, umaabot na ng two hundred forty, pero yung mga injured dito, mga one hundred ninety plus. Yung two hundred forty, ito yung mga nagpa-B P lang or ito. Pero may mga na-injured tayo, mga nagastusan, uh, nasugatan, lacerated wounds dahil uh, siyempre nagtutulakan, um, uh, masikip ang kalsada, kaya uh, yun po ang uh, naging dahilan. So, uh, so far, uh, wala po tayong uh, nakitang uh, mga problema uh, perpetrated by uh, criminal uh, elements or uh, terrorist group. Uh, wala tayong nakitang uh, status na gano'n.
Mm-mm.
Maliban sa uh, outside ng containment ring natin. Ang containment ring natin is uh, una is yung uh, gitna ng uh, aktibidades mismo, itong route. At uh, pangalawang containment ring natin is yung vicinity papasok dito sa convergence area natin. At yung third uh, containment ring natin is uh, around Metro Manila. Ang mga nakita natin na datos dito, of course, uh, meron tayong uh, bago lamang nakahuli tayo ng uh, matataas na kalibre ng baril uh, dito sa area ng Pasay at sa Sampaloc.
Opo. Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sampaloc na area sa Manila.
Opo. Sir, unahin ko na yun yung sinabi ninyo na nakita ninyo na barel.
So yun po ang ating
Nasaan na po yung may hawak nung yung nahulihan ninyo ng barel? And aside from this, meron ba kayong mga nakumpiska pa na ibang mga firearms?
Um, uh, ang ating nakumpiska na itala na medyo marami, of course, araw-araw nakakakuha tayo ng baril kasi number one po yan, to deny the occurrence of crime, especially perpetrated by uh, uh, these criminal uh, elements. So, ang isa lang naman ng pinagagamit ng uh, uh, the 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 uh, tools that uh, being used in the perpetration of a crime, of course, is number one dyan is uh, yung armas, baril.
Mm-mm.
So aside from baril, may mga kutsilyo at iba't iba pagkatapos yung mga sa illegal na droga na rin.
Mm-mm.
So noong nakaraang linggo, meron tayo sa San Juan, nung uh, uh, at, at iba't iba, grupo yun. Uh, isang uh, tao yun sa San Juan.
Yes, sir.
Ngayon, isang grupo naman ang nagbebenta ng baril at iniimbestigahan pa na uh, ka, uh, kakukuha lang yan o uh, uh, accomplish lang ng ating tropa dito sa sa Pasay at uh, at uh, pinursu sa uh, Sampaloc.
Aha. Okay. Opo. Sir, kanina sabi ninyo higit isang daan na yung naitala natin na injured. Anong klase po na injury yung mga nakuha nila? Gaano kalala? Kasi sa live video po na pinapakita natin, kanina meron pa kaming nakita na bata eh, napilit na isinasampa doon sa imahen, doon sa andas. So ano-anong mga klaseng injury po ito? Gaano kalala?
Um, dun sa naitala nating uh, injury, iba-iba po. Uh, um, titignan natin. Ang uh, injured po is lacerated wound, puncture wound. Ibig sabihin, ito yung mga nagasgasan, ito yung uh, nasugatan, at uh, yung iba natusok. Ayun yung mga injury. Humigit kumulang, one hundred forty-five po as of uh, eleven thirty. At uh, yung iba, um, others, siyempre medyo nahilo, nagpa-B P, so uh, considered as uh, <laughs> casualty na rin dito sa dato natin. Maabot na two hundred nine lahat.
Gaano? Opo. Gaano po, sir, kadami yung ipinakalat natin na police personnel dyan po sa area na yan? And as of now, bukod po dun sa ilang mga naaresto ninyo na mga ipinagbabawal na gamit, meron pa po ba kayong mga naitalang untoward incident?
Um, uh, wala, aside from the injuries, wala po tayong uh, naitala na untoward incident. Dito sa dito sa containment ring na binuo natin, lalo-lalo na dito sa convergence area at sa route.
Mm.
Uh, ang naitala po natin is yung itong mga sugatan lang na sinabi ko kanina.
Mm-hmm.
Ito po ay uh, dineployan natin ng uh, kulang-kulang eighteen thousand na kapulisan as of now. Kasi ginamit na natin yung, uh, yung mga ibang pulis na reserve at uh, dinala na natin dito.
Mm.
At the same time, ina-expect natin na mas dadami ang uh, pulis natin dahil yung point one to point seven ay uh, natapos na, and then therefore magtutungo yan sila sa point eleven, point eleven, point oh, dun sa pinakalugar mismo sa Quiapo Church. Doon sila mag-conglomerate at uh, magsasama-sama po sila doon.
Mm-mm. Ah, sorry sir, linawin ko lang yun. Ah. Sinasabi po ninyo kanina, three point two million na attendees mula po hanggang dun sa point seven. Ilang points po ba yung binabantayan natin, sir?
Ang binabantayan po natin, unang-una is uh, yung datos na three point two ay dito lang sa point one hanggang point twelve o dun sa may simbahan mismo. Ang datos natin dyan is uh, simula, simula ng hating gabi ay uh, umabot na ng three point two million.
See. Mm-hmm, mm-hmm. And
Ang uh, dato po sa vicinity ng church, Quiapo Church, ay umaabot po ng about seventy thousand.
I see.
So, humigit kumulang three point two seven million.
And ano po yung inaasahan ninyo when it comes doon po sa dami ng crowd habang uh, pahapon o papalapit yung ating andas papunta doon sa simbahan ng Quiapo? Do you expect na da- madadagdagan pa ito?
Um, uh, ina-expect natin na madadagdag uh, dito kasi ang unang uh, suma natin sa dato, ang estimate natin is uh, two point three million, pero ngayon medyo lumampas na po at uh, ina-expect natin na dadami pa because ang pinaka-pinale, ang pinaka-pinale po ay uh, mag-hahantong uh, ito sa Quiapo Church. So dyan po sila, dyan po ang uh, pinaka-converging uh, area.
Mm-mm.
Hindi ko lang alam kung ma-accommodate po yung uh, uh, humigit kumulang na uh, three point two million. Pero pag sama-samahin mo, three point two million po yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, nandyan po. Kaya natin minabuti na mas lalong palakasin pa yung mga kalsada papasok dito sa uh, pinaka-converging area natin o sa Quiapo Church. Lahat po ng mga kalsada iskinita, dyan po ikakalat ang mga pulis po natin na hindi baba, hindi uh, kulang-kulang uh, eighteen thousand.
Mm-hmm. Okay. Sir, mas maagang umalis yung andas from Quirino Grandstand kanina, madaling araw, kumpara nung pre-pandemic. Uh, mga ilang oras po yung inaasahan natin bago makarating po ito sa Quiapo Church?
Um, tayo nagkakalkula lang naman kung uh, uh, kanina umalis po yun ng uh, four, kung hindi ako magkamali, four thirteen. four thirteen in the morning, no? Alas kwatro. Ngayon, um, nung nakaraan, nung meron pang ganitong klaseng uh, translasyon, ay uh, four thirty. Panahon po ni uh, General Sinas yun, four thirty. And so, uh, nauna lang tayo ng uh, mga ilang minuto. Pero nung mga nakaraan pa, tulad ng taon na twenty twenty, twenty nineteen hanggang uh, pata, pa, ano, uh, pababa, eh, ito po, humugit kumulang ganun, ganung uh, oras, alas tres, alas kwatro.
Mga
So medyo ngayon, medyo late po tayo. Medyo late pa tayo, pero napansin natin na medyo uh, bumilis, mabilis yung uh, yung takbo ng ating uh, Traslacion. Kasi ngayon, kung titignan natin, uh, it's live over uh, several social media accounts. Meron tayong nakalagay din sa YouTube yan, uh, live coverage, um, at lalong-lalo na sa media, um, uh, meron kayong live coverage.
Mm-mm. Mm-mm.
So, nandiyan na po sa Arlegui. Mag, uh, sa dulo po ng Arlegui, papuntang uh, Casal Street. Yan po ang uh, exact uh, location na po ngayon.
Alright. Sige po. Ah, maraming salamat po sa mga impormasyon na yan, Major General Jose Melencio Nartatez Junior ng N C R P O. Thank you, sir.